Ay, di Miss Pinky ang nagpipicture ah. Ano, ano, oh, picture.
Baby, dali, gapangin mo na.
Ay,
Dali, gapangin mo. Ang bagal naman, baby. Lexie! Ano na tayo so? Mm.
wala din na yan gamang na ganyan, hindi. Tatayo pa kagad yan. Bye-bye! Dito na!
Ay, maliligo na ako. Okay, <laughs> kapagod. Malayo naman po kasi. Ah, dali na! Kunin mo na. Bagal naman. Oh. Lapit na yan. Laki kasi ng dede mo eh. Hindi mo tuloy mabuhat. Paupo naman yung gapang nito.
Uupo nga agad yan.
Ah, galing naman ah. Ito pa, dali. Wow! Ang galing niya! Hinagis niya doon! Ito pa. Wow, galing mo ah. Galing mo, baby ah. Nakakuha niya na mo. Tignan mo, nandito na siya. Hmm?
Mabilis na, no? Oo.
Wow! Andito ka na! Galing-galing naman! Congrats! Congrats!